Ay, hello mga kapards. Nandito na naman si KAPards T V mga kapards. Nangungulit sa inyong paningin at damdamin mga kapards. Dito pa rin tayo sa mga taong bulahan mga kapards. At binisaya lang talaga mga kapards. Bisaya lang ang paghuban ako diri mga kapards. Ito mga kapards, oh. Diri sa ta sa kuan mga kapards. Uh, uh, bulahan ang putli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios mga kapards. Bulahan daw ang putli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios mga kapards. Grabe mga kapards, no? Bulahan gyud ay ang tao nga putli ug kasing-kasing mga kapards. Tinuod gyud mga kapards. Naa gyud diri sa Biblia mga kapards. Bulahan gyud ang putli ug kasing-kasing mga kapards. Kay ngano, unsa may atong buhaton? Ha? Una, kung putli kag kasing-kasing ang atong buhaton para maputli atong kasing-kasing, ah, mga kapards, yung walang sala na kasing-kasing mga kapards, yung kumbaga yung kasing-kasing mo putli kasi, hindi ko alam kung ano sa Tagalog mga kapards. Yung ang kailangan natin gawin mga kapards, yung una, pagkumbaba ka mga kapards, ha? Yung ano ng puso mga kapards, tapos puso kang mapagkumbaba, yun ang una mga kapards. Huwag kang palaging pride mga kapards sa ugali mo mga kapards. Oh, ito yan. Malalaman mo sa sarili mo yan mga kapards. Kung taos puso ba, maganda ba yung puso mo mga kapards at saka isipan mga kapards. Yung wala ka talagang nararamdaman na kahit anong galit, saka kahit anong mga inggit, mga pride mga kapards. Yun mga kapards. Yung puso talaga ang kailangan sa Panginoon sa atin mga kapards, pati yung isip. Kasi sabi niya dito, makakita, makaki, makikita na natin ang Diyos mga kapards pag malinis yung puso mo. Putli sa Bisaya, malinis yung puso mo mga kapards. Wala kang galit, wala kang kung ano-anong mga masamang iniisip sa kapwa mo. Yan lang naman ang ano ng Panginoon mga kapards. Hindi ka naninira. Saka lahat ng utos ng Panginoon ginagawa natin mga kapards. Ano-ano ito mga kapards? Una, Bawal kang mapagmataas. Bawal ang pride. Ayaw ng Panginoon yan. Bawal ang inggit. Paninira ng tao, kapwa. Kailangan pag may nanghingi sa'yo, bigyan mo. Ah, kailangan pag may naninira sa'yo, huwag mong suklian agad. Huwag mong suklian mga kapards. Huwag mong suklian. O, pag may naninira sa'yo, easy ka lang. Relax ka lang. Tapos, huwag mong isipin na babawi ka sa kanya. Susukli ka agad ng masama rin. Di, wala na, dalawa na. Hindi na, hindi na, ano yung puso mo, mga kapards. Hindi na malinis. Pati yung utak mo. Kasi bumabawi na ka sa kanya. Kaya ito lang eh, simple lang, isa, dalawa, isa lang ang ano, kailangan natin gawin, mga kapards. Tatlo. Simple lang mga kapards, di ba? Yun lang naman eh, bakit papahirapan pa natin sarili? Bakit mag-stress pa tayo mga kapards? Pero hindi natin maiwasan yung ano, pride, inggit, ah, ano, oh, yan, magsasama yan, inggit, pride mga kapards. Naku, delikado sa tao to mga kapards. Mawawala sa'yo ang sa isip mo yung Panginoon tsaka puso. Hindi na malinis yung puso mo at isip mga kapards. Wala na. Pero pag pumunta ka, magbasa ka ng Biblia sa simbahan, pumunta ka, manood ka ng mga wali ng mga pare. Tsaka dito sa KAPards T V mga kapards, panoorin nyo mga kapards, click nyo KAPards T V para minsan mahasa na naman yung utak natin sa puso. Diba mga kapards? Yun lang mga kapards. Thank you for watching. Please subscribe sa hindi pa nakasubscribe. Please click notification bell mga kapards. Bye-bye mga kapards. Yun lang mga kapards. Hindi ko na pahabain pa mga kapards. Kasi yun lang naman ang gagawin natin. Hindi tayo ma-pride. Hindi tayo um, inggit. Yun, mapagkumbaba tayo. Yun lang mga kapards. Huwag natin pansinin, pansinin yung mga ano, mga paninira sa kapwa natin. Kailangan kahit sinisira tayo, gagawan pa natin sila ng mabuti mga kapards. Maghanap tayo ng paraan. Tsaka magbasa talaga tayo dito sa Biblia, mga kapards, magsimba. Thank you for watching. Bye-bye.